So mga idol, yan yung Wawa. Yan, nakikita nyo doon. Yan ang Wawa. Wawa Dam sa Montalban. So marami ng bahay sa kapaligiran. Yan. Yan yung kambal. Ayan, ayan, ayan. Yan yung sinasabing natin ni Bernardo Carpio. Nakasama din yan sa history ng The Last Will and Testament. Diyan, marami pang nakadepositong ginto dyan. Reserve ng Pilipinas. Ang problema tayo mga Pilipino. Yan. Ngayon, sa dulo niyan, sa likod niya ng bundok na yan, diyan tinitira ng mga Chinese. So gumagawa sila ng mga dam, kunwari dam. Pero iba ang kinukuha nila. So minimina ng mga dayuhan sa buwatan ng nasa gobyerno. Ang kawawa tayo mga Pilipino. Nakikita nyo yon? Ayan oh, yung bundok na yon. Kinukwari na. Pero iba ang hinahanap niyan mga idol. Ayan, ayan. Nakikita nyo? Yung dulo ng bundok. Ayun. Yan ang kapabayaan natin mga Pilipino at kasapangan ng mga nasa pwesto sa buwatan ng gobyerno at mga negosyante, kapitalista, mga dayuhan na nagkakamkam, kinukuha ang kayamanan natin, ang likas yaman ng Pilipinas. Kasama po yan sa The Last Will. Yung binabanggit dun sa The Last Will and Testament ni dating Pangulong Ferdinand Marcos na si King Bernardo Carpio. Yan po yan. Yung mga reserve nandito sa Rizal. Marami pong kayamanan dyan na pinapakinabangan lang yung mga nakapwesto. Pero yung taong bayan nag-iikaos. So nagsasabuatan sila para kunin ang likas yaman reserve ng Pilipinas yan. Para yan sa taong bayan. Ang problema tayo mga taong bayan, nagbubulag-bulagan, bingi, manhid, walang pakialam sa kapaligiran. Kailan tayo magigising? Kapag ubos na lahat ng uh, likas yaman ng Pilipinas, tayo may kasalanan nito. Ewan ko ba bakit paulit-ulit ang pangalan, sila-sila lang ang pinupwesto nyo pagdating ng eleksyon. Na wala namang nakikitang pagbabago. Yung tinatawag na dynasty. Gumising tayo mga Pilipino. Ang makikinabang dito dapat tayo. Walang ibang gagawa nito. Magmamalasakit tayong mga taong Pilipino para humunlad ang bayan natin. Magandang araw sa inyo.